and hereby sentences them to penalties of double death Order. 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 Wala well, na sa pilitin sa Order. Pa na. Pa na. na, na, na. Uh, na, <clears> na Pasahin ang hatol. Lumapit ang nasa sakdal. Sige na. Sige na. ka patunayan ng hukumang ito na ang nasa sakdal Carlos Pineda Jr. ay walang pag-aalin lang ang nagkasala sa salang pagnanakaw at pagpatay Wala siya kasalanan, Judge! Hindi toto ang binibigtang nila! Wala kasalanan, kapatid Order! Order in the court! at hinahatulang kang mabilanggo ng reklusyon perpetua o habang buhay na pagkabilanggo sa pambansang piita ng Pilipinas. Hindi yun totoo yan! Judge, maniwala kayo sa akin! Wala akong katalanan! Hintay! Hintay! Order in the court! mo ako! wala akong sa tatay ko! Tandaan mo, sinabi ko sa iyo, Judge! Mananagutan mo to! Judge, I'm not Okay lang um, ito, uh, Judge! Sige lang kayo! Tama na, sabi! Tama na! Judge! Tama na! Sige Ano? Namatay ang ama ng akusado sa loob ng korte? Oo. Oh. Inatake sa puso. Olympia. May dahilan niyang magwala yung kapatid ng akusado. Wala akong magagawa, nanay. Tay, bakit ko kayo tinatawag na hukong bitay? Ronald, nag-uusap kami ng tatay mo. Ayan mo. Sino may sabi sa inyo, nanak? Yung classmate ko, yung daw ang sabi ng tatay niya nung malamang anak niyo raw ako. Mamaya, bago matulog, ipaliliwanag ko sa iyo. Sige, kumain ka muna ng kumain. Maiba ko tayo. Kailan bang promulgation ng Bitanga versus Laredo case na yan? Masyadong controversial. Balitang balita sa buong Pilipinas. Bukas. Hmm? Sana matapos na yung kaso niya nang matigil na yung patayan nila. Gantihan na lang ng gantihan. Mag-iingat ka, ha? Baka madamay ka. Ayaw ko ba sa mga pamilyang yan? Niya? Nakalimutan na yata ang may batas. Laging sa dulo ng baril nag-uusap. At tuwing may problema, ang lumulutas ay bala. Miss, Miss, bayad nyo. Magkano ba? 9 pesos. Ha? 9. Oh. Sir. Restaurant. Judge. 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 May order po kami galing kay General Ramos para bigyan kayo ng security. At ako nga po ang assigned. Akala ko may imbitasyon na ako sa krame, ah. Ah, wala po. Oh. Sa mangera. Eh, Judge, alam niyo naman po mainit ang sitwasyon dito ngayon. Dahil hahatulan niyo ang Pamilya Bitanga laban sa Pamilya Laredo. Tignyente, walang gagalaw sa akin. Huwag po kayong pakasisiguro, Judge. Kamakailan lamang kasi ay eh, pinagtangkaan ang buhay ni Judge Solomon nang hatulan niya ang ilan sa pamilya Laredo. Gusto lang nasa gitna kayo nang nagbabangga ang angkan. Ah, Judge, sa palagay niyo po ba pag nahatulan niyo ang pamilya Bitangay, matitigil na ang patayan ng dalawang angkan dito sa Laguna? Wala makapagsasabi. Siya lang ang nakakalam. therefore, this court finds juanito betanga and wilfredo remura guilty beyond reasonable doubt of the crimes of double murder and multiple prostrated murder as charged in the information, qualified by the use of explosive and with the presence of the aggravating circumstances of treachery, and hereby sentences them to penalties of double death. Yes.

bagong bulag, Demio. Wag Huwag mo akong ng ganyan. Napaka-debyoso mo naman ngayon, oh. But anyway, Judge, congratulations. Salamat, pare. Magandang ang pagkakadesisyon oh. Upo ka. Ngayon, patas na tayong dalawa. Hinato naman pamilya Bitanga dahil sa pagpatay sa pamilya Laredo. Nagalit sa'yo. Ako naman, Hinatulang kong pamilya Laredo dahil sa pagpatay sa pamilya Pitanga. Lalong nagalit sa akin. Kaya pala parang time yun, nung kailan lang may nagtangka sa buhay mo. Hindi ka ba natatakot niyan? Ako? <laughs> Matatakot? Malinis ang konsensya ko, padre. Kung pareho tayong masamanda mo, bermuda ka lang, talahib ako. Kaya mauna ka, padre. Oh? Huwag mo sabihin natatakot ka sa... Parang Temio, wala sa diksyonaryo ko ang salitang tango. Kahit nung kumukuha tayo ng law, natatandaan mo ba? Kahit anong hirap ng kawin sa akin, natinag ba ako? Ngayon pa, parang Temyo. Ngayon pang uh, kulot na kulot ng buho ko sa kahatol. <laughs> ngayon pa? <laughs> <clears throat> Nga pala, para sa'yo. Oh, parang naman nag-abala ka pa. Nakalala niya sa birthday mo. Dahil sa magandang ginawa mong desisyon, ngayon ko na ibibigay. Siguradong dumamin na naman ng mga kaway mo. Ito, tabako? Aba, iriragalo e, ko ito kay General. Hindi tabako yan. Pinasadya ko yan para sa'yo. Kailangan na kailangan mo. Send mo. Ano ito? Buksan mo sabi. Aba pare. Kabaong ng 45 ito. Oh. <laughs> oh. Nakita mo. Hindi alata. Ikaw talaga, pare. May pag... Ano? <laughs> Magsikumpli <laughs> <laughs> kayo! Over! Palagay ko nilusog dahil mga bitangga! Hindi, pare. Mga laredo yan. Di ko ang target, pare. Ano? Oh, anong ginagawa niyo dyan? Ano bang nangyayari dito? Parati yun, nasa ilalim ng mesa nyo. Judge, ano pong ginagawa niyo diyan? Hinahanap ko yung sing-sing ko, gumulong kanina. Ah, ito pala, oh. Isipin mo ko na okay. wala nang tuluyan itong sing-sing ko. Magagalit si Mrs. Ah, tinyente, ano yung putok sa labas? Ah, yung malakas? wala ho. Oh. Backfire lang na sasakyan. Backfire lang naman pala eh. Yun nga sinasabi ko sa iyo eh. Oh, ano ba kate? Magpapaalam po sana ako. Magre-report lang ako sa kampo. Babalik din po ako sa umaga. O, oh, sige. Sige. <laughs> sige po, sir. Okay. Diyan, Solomon. Nakaka-nervous ano ano naman yun. Wala yun. Ano, yun? ano, ano yun? nangyari? Linda. Ano yung intindihin yun? Buwasan niyo ang niyo, ha? Masyado kayo nervyoso, eh. Nakakayo talaga. <laughs> <laughs> Umalis ka na, na kayo. Kita tayo bukas, ha? Kapit naman tayo. Hindi po pwede, pare, oh. Marami akong appointment. Ikaw rin, ha? Meron akong bagong sexing sekretarya. Ang galing sumayo ng cha-cha at buge-wugi. Sandali, pare. Ano oh, naman ang cancel? Oh, na-cancel palang lahat, ha? Ah. Ano na ako, pare? Alas otso na umaga. <laughs> Aga naman. Ika nga, the early bird catches the worm. Di ba, pare? <laughs> Diyan ka na nga. Salamat ulit dito. Parati na lang tayong mo. Hap, Mula. Mula. Are, mo, biak. <laughs> <laughs> Wala ka bang karayom diyan? Ang hindi ko maintindihan ay kung bakit nagkaroon ng puni itong ng pantalon mo. Hindi naman nasabit sa pako o sa upuan. Bakit naman dahil po sa nangyaring gulo sa korte kanina? Paano nagkaganon? Nakaupo ka lang sa silya mo. Kontrolado mo naman ang mga sundalo, sabi mo. Baka naman tumakbo ka o nagtago ka sa ilalim ng mesa mo. Bakit naman ang Ako pa? Alam mo, Tay? Yung nangyari sa korte kanina. Nag-alala ko. Baka ikaw naman ang pagbalingan ng pamilya Bitanga. Hindi naman siguro. Sana malipat ka na rito sa Maynila. At least, kahit na marami ito, hindi naman kasing ng ibang taga-Laguna tulad ng dalawang pamilya naglalaban. Wala nang kinatatakutan. O sinasanto. Don't worry, nanay. Sandali na lang. Matitigil na ang gera nila. Bakit? Sa kalamba ba natatakot sila sa hatol ni paring temo sa kaso ninyo? Hindi. Pero hindi na magtatagal. Mauubos na ang lahi ng mga ling. Kung hindi nila mapapatay ang isa't isa, mabibilang ko sila. Presto. Mauubos na ang mga lahi nila doon sa laguna. Yan na nga. Natataranta na nga ang tao sa pag-aalala. Nakukuha mo pang magbiro. Alam namang mapanganib. Parang hindi mo kilala itong asawa mo. Hoy, ikabitayin niyo ito. Inaalmusal ko, panganib. Pinapahiran ko ng mantikilya. sinasaw ko sa kape, minuya. Tay, itay. itay. Ang ganda nito Itay, ay Parang yung kay James Bond. Uy, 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 uy. Naku, naku. Huwag mong pakikialaman nito. Hey, Ronald, saan galing yan? Sa library ho ni tatay. O saan naman galing to? Binigay ni paring Temyo. Di ba tayo maganda? Pero nga ulit. Ronald, ang baril ay hindi laruan. Kaya huwag mong ituto kahit kanino kung hindi mo babarilin. Opo, itay. Ronald, kasi Ay, ayon pang dalhin kotse nang madali kang makarating sa Laguna. Hindi ka na nasanay sa akin. Saka nakakapagod magmaneho ah. At isa pa, hindi ba sabi ni Makoy, conserve energy daw para huwag lumabas ang dolyar sa bansa? Ay! Sandali, hoy, tay! Bakit? Hoy, Ronald, kabibigay ko lang ng alawa sa'yo. Hindi, hoy, tay. Nakalimutan niyo yung libro ni James Bond. Oo oh, nga pala. Ay, nalis mo laman nito? Ba, hindi ho. Ako, sige. Ay, ingat ha. Lagi naman eh. Sir. Sorry po. Mamayang alas 3 ng hapon na pala ang bitay ng hinatulan ni Paring Temyo.